Ito kayo maglambing eh.
Yeah, padyak mo.
Babawi ako, hindi niya mapalo mag-tingin. Mga panda. Hindi ka. Huwag mo kasi sususian. Padyakan mo ng tatlo. Tatlong padyak na nakapatayan, tapos pang-apat, hindi mo. Oo.
Hindi masasabog yun.
Hindi, try mo. Maniwala ka sa akin. Padyakan mo ng tatlo. Tatlong padyak! Hindi!
O, ayan na.
Para umikot yung ano, gear. Padyakan mo ng tatlo!
Umakyat na daw yung gas.
Ito yung gas, ito yung gas, oh.
<laughs> Umakyat na raw doon.
Ako na, umaakit.
Ayan, oh. Yung gas, umakyat na.
Umakyat. Ako. Yan. Sige, padyak.
Pwede maligo.
Padyak! Ano ko padyak? Sige, padyak! Ikaw, pag ikaw nangungulit ngayon, ako na. Eh, padyak na. Ako papadyak. Ako papadyak. <laughs> Ako papadyak, ako papadyak. Ako
Kakantong ka ba?
papadyak.
Oh no!
Oh my God! Wow!
Ginagawa mo.
Ano yung big bike?
Ito kayo maglambing eh.
Yeah, padyak mo. Asa na?
Padyak! Ayaw ko padyak. Ako papadyak, ako papadyak. Ako nga, tatlong padyak. Tatlong padyak.
Naglambingan ng dalawang payat.
Ayan na, ano ko lang yung...
<laughs>
<laughs> Galing ah.
Ano lang ako?
Ano, puta mo yung puta.
Hindi na balik. Hindi na balik ang mukha.
Naku, di bumalik ang mukha eh.
<laughs>